Morning! Punta na naman po ko sa McDonald ay. Napapunta ako sa O P Mall tas kukuha ng order nila na McDonald. Hindi baga uso dito yung ano, yung free delivery? Wow! Punta ako ng O P Mall, pipick upin ko yung eh, order nila na McDonald. And sabi pa sa akin, you need to walk fast para daw hindi maghintay ng matagal yung order ko. Oo nga pala. So, kailangan ko ngayong magmadali. Tapos, tatakbuhin ko to. Ay, hindi ko na nga yata kailangan mag-workout ng bonggang-bongga tulad ng ginagawa ko sa Saudi noon. Talaga opposite. So, hindi ko kailangan mag-workout dito. Eh, morning pa lang. Banat na banat na mga buto, mga paa, sa kakalakad. Tapos, ah, makapunta ka ng mall ng walang bihis, punta ka ng mall ng walang lahok. Pag day off lang nagiging tao, minsan pag day off naman ay tamad ka nang mag-ayos. Gusto mo na lang humilata doon sa tabi, kaya sa kung saan, kung saan ka makapagpahinga. Ah. So this time, kailangan kong bilisan yung aking pag lalakad. Oo, lola niyo, oo. Tapos pupunta ng mall, tsinelas, ganto-ganto lang. Okay lang yan, at least tao pa rin. <laughs> Tsaka matindi ang filter natin sa ano camera, kaya medyo hindi kita masyado yung mga lubak-lubak sa mukha. <laughs> Ay, nakakatuwa. Anyhow, bilisan ko nga paglalakad at hahanapin ko pa kung saan yung McDonald na yun, mga mi. Hindi ko naman din kasi pa napuntahan yung McDonald sa O P Mall. Ni first time ko nga pumasok sa O P Mall kahapon. Doon sa supermarket. Ay, pangalawang beses pala. Pero nung una kasi kasama ko sila amo. Kaya nung ako na lang mag-isa kahapon pumunta para bumili ng karne. Ala, ngaw-, ngalngal ako eh. Nasa third floor. Tapos ngayon, sabi ni madam, nandun daw sa second floor yung McDonald's. So, let's see. Um, problema ngayon, hindi sila makachat sa akin. <laughs> Kasi yung data ko, ubos na. Only good for one month lang yung kinuha ko nung nasa Pinas ako. So, hindi na ako mag-aabala na kukuha uli ng data para lang makapag-chat-chat pag ano, pag day off or ano sa kanila paglalabas.
Ano na lang, pupunta na lang ako dito sa park, maki, maki-hotspot na lang ako kasi may free wifi naman dito. Tapos, bahala, oy. Sanayin ko lang sa sarili ko na hindi magtatanong-tanong kung ano-ano sa kanila. Kung ano lang instruction na ibibigay nila, one time instruction, okay na. Bahala na kung may <laughs> masakto yung pagkaintindi o hindi. Ah. Minsan kasi mas napapatagal yung conversation pagka may chat-chat pang nangyayari. Magko-confirm-confirm pa, ah. Come what may, day, uy. So, sa ngayon, ang struggle ko pa lang is, struggle ko lang talaga is yung mapupuntahin ako sa kung saan nila ako uutusan. Tapos pag uwi sa bahay, especially pag, lalo pag galing sa palengke, maghahabol ka ng oras. Kasi magluluto ka pa. Eh, yung lakad ko dito sa palengke, mga one oras lahat. Isang oras, magluluto pa ako. Kailangan pati yung luto, pag iserve mo sa kanila, yung kumukulo pa talaga. So, kailangan ko sanayin yung sarili ko na gano'n yung system. Kasi dito, yung, uh, culture pala nila is kailangan pag ihain mo sa kanila yung food, yung talagang kumukulo pa halos. Kumukulo pa talaga yung galing mismo sa kumukulong kaldero, ihain mo sa plato nila pag kumakain sila. Medyo doon ako nag-a-adjust kasi nasanay ako sa Saudi na prepare ko muna lahat yung food. Piniprepare ko muna lahat. O, Team All One. Nabaga ako. Wala pa, malayo pa. Ah, yan, so back, back to ano tayo. Piniprepare ko muna lahat yung aking mga lulutuin, ganon. Tapos kahit na bangkay na halos yung sa sobrang lamig yung mga pagkain na hihain ko, eh, okay lang. Basta yung pagkaayos, pagka-design, tsaka yung pagkaluto, pati yung lasa, okay. Iniinit na lang kasi doon minsan sa oven kung nasa Saudi ako. Basta prepare na lahat yan dyan sa lamesa o kaya sa ref, kukunin na lang nila. Tsaka yung mga naging amo ko kasi dati sa Saudi, di talaga yun sila nagpapaserve. Ni minsan hindi ako nakapag-serve nun na formal talaga sa mga amo ko. So dito, dalawa lang sila tsaka yung bata, pero kanya-kanya kasi sila ng putahe, ng ano minsan, ng way sa pagpagawa ng food. May time na pareho naman sila ng putahe, pero iba-iba yung process ng paggawa. Lalo na yung sa bata. So doon ako medyo semplang ng very light kasi may mga process na komplikado kahit napakasimpleng recipe. Bo. Pero kailangan ko siyang matutunan.
Kahingal, o diba? five minutes, six. Okay. Gusto ko tumakbo kaso nga lang sakit ng tiyan ko. Mabilis na tong lakad ko. Binibidyo ko na lang yung mula doon sa... Aray ko! Yan! Amo! Okay, madali pa more. Kasi baka daw lalamig yung in-order nila sa McDonald's. Oh, di ba? So, siguro mga fifteen to... Oo. Mga fifteen minutes yung lakad ko. Papunta. Tapos, fifteen minutes din siguro pabalik. So, thirty minutes. O, paano pa maging mainit yung McDonald's nun? Wow, may bell. Takbuhin mo na. Whew! O, diba? Parang ang aga ko nag-jogging. Whew! Jogging tayo mga mi. Hindi natin ikakatong video para malaman ko yung oras talaga ng ano, um, pagpasok ko sa Open Mall. Okay. So, this one, Open Mall. Dito na ako. Wait. C one. Doon ako lalabas ah. Doon ako. Wait. Dito na lang tayo. Ah, dali. So, nakapasok na ako sa mall. Ah. Eight minutes. Open mall. Meet? No. Okay, dito pala. Open mall. Yun pala yung exit. Tapos dito ako dumaan. Okay. Yung pag-akyat pala doon, yun pala yung para sa ground, sa ano, sa labasan. Ah, ayun, may McDonald's na akong nakita. So, papakita ko na lang yung sinend ni Madam sa akin sa WhatsApp. Ang floor na ito. First. So, magtatanong din ako kung saan banda kasi kailangan namang iikot-ikutin ko to.
Ah. Lakas makapanga ah. Floor pa lang ako nandito. Eh, nandun pala sa taas yung... Okay. May exit din dito. So, M T R floor, second floor, go. Yan. Akyatin na natin ng mabilis. Okay. Second floor, iikot. Then, saan kaya siya banda? Okay, so this time we need to ask. Ayun. Nandito na yung McDonald's. <clears throat> So, kita ko na yung McDonald's. O, di ba, be? In ten minutes, nakita ko yung McDonald's here. So, wait.